So, view yan sa baba. Tapos may bundok doon sa ano, sa kabilang side. So, andito kako. Akyat ako doon. Oh, ang ganda naman. Punta nga ako doon sa babaw. Taas. Mintras si Kalbo. Busy yan si Kalbo. So, akyat muna ako doon. Pa-view-view muna ako. Nandun yung sasakyan namin, oh. Doon. Tapos, akyat ako doon. Doon, oh. So, akyatin ko muna doon sa kabilang side, guys. So, ano doon? So, yan, guys. Dito, maganda dito, oh. So, akyat muna ako dito, guys. Bawal ang car. Oh. Ang ganda yung style, oh. <laughs> Mga bato nakapatong. Mga bato nakapatong. Di ba nakita niyo mga bato? Dito. Ilila! Tinawag na ako. Ayan o, mga bato to, guys. Papunta doon. O, diba? Tapos style natin na ganyan. O, diba? O, diba? Ang ganda. Tinawag na ako, guys. So, doon. Bum- pumunta lang ako sa kabilang side. Yan o. So, yan guys. May bulaklak dito. Na dry. Tapos, akit ako doon, guys. Ano siya? Yung mahangin. Nawala na yung hangin. Uh, andun yung car. Oh, di ba?
So, akyat ako. Akyat! Akyat na guys. Nakakatakot na, sa top na talaga ako. Nandun pa sila oh, sa parking. So, ayan guys. Doon oh. Doon yata, pero sarado na siguro kasi six, five o'clock plus na. So, sa kabilang side guys. Tingnan nyo guys. Sa kabilang side. Oh, di ba? Oh. Ayan, ang ganda. So, dan. Tapos doon ako galing. Ha. Akyat muna ako guys. So, yan guys. So, baba na ako. Baba, baba. May lalaki doon, nag-iihi siya. So, hindi na ako pumunta doon. Isa lang kasi ako. Parang manyakis yung lalaki doon. So, ayan. Bababa na lang ako guys. Oh my God. Kasi si Kalbo nasa baba. Tapos mag-isa lang ako. So, ano siya guys. Nakakatakot dun sa taas. May lalaki doon. Matanda na siya. Hindi naman masyadong matanda. Tapos, nag-ihi siya. Tapos, nag, nasa harap. Sa harapan. Talaga ng daan. Hindi doon sa likod. O, di ba? Kung may respeto yun siya, sa likod yun siya mag-ihi. Di ba? Meron naman likod ng ano, eh, parang kubo. Doon. So, kaya bumaba na lang ako. Gusto kong magpa-view sana doon. So, manyakis yung tao doon. Yung lalaki. Kaya, bababa na lang. Kung kasama ko lang si Kalbo, okay lang. Eh, mag-isa lang ako. Malayo yun, nandun oh. Merong kubo din di doon, bahay. Tapos nag-ihi siya dito, malapit sa daan, yan ganyan. Yan sa gilid. My God! Ba't may ganun yung taong ganyan?
Walang respeto yun. Kasi kaya dito na lang ako nagpa-view. Pasensya na guys. Kaya bumaba na lang ako. Maganda sana doon na sa taas. Tapos may kabilang side doon. So, hindi ako makapunta. <laughs> May lalaki doon. Buti na lang nakita ko kagad. So, di ba? Okay, uwi na kami guys. Punta na kami sa city, sa Antiparos. Okay. Thanks for watching. God bless us all. Bye-bye.